Cut nyo yan! Cut nyo! Fail!
Papa, marunong na ako maglagay ng syrup!
Fail! Fail! Hi guys! At ngayong araw na to ay luluto tayong pancakes. Saka si ate po ang chef dito. Saka luluto po siya ng pancakes. Ito ang linuluto ni ate. At sayon yo. Mm. Sali din si Nigo. Gusto mong magsali?
Oo, nagluluto kami ng pancake with Ate Ami.
O sige. Dahil sasalihin natin si Nigo, he, he's in.
Ngayon, okay, andito si Ate, nagluluto ng mga pancake.
Yung mga pancakes, masiram.
Ngayon, ayos.
Tapos, may A S M R mukbang ulit tayo, sabi ng tatay ko.
Oo.
<laughs> Kaka-A S M R mukbang ko lang ulit. Kita ko sa inyo kung paano magluto ng pancake.
Ate, ate, nituro ako ni ano, mama pa, nagluluto. Oh my God!
At i-mix niyo yung ano, ito.
Yeah, bye-bye.
Kung ano ito.
Chulala.
Parang slime lang.
Chulala. Chulala is a monster.
Ang gentle para masiramon ang pancake. Oy, matapang ako.
Ano yun?
At hintayin muna natin hanggang mag-boil yan.
Oo. Ngayon, tingnan na natin ito.
Hintayin muna natin hanggang may dali.
Ay, halo-halo ko muna ng isang mundo. Hmm. Hindi pwedeng ako.
Oy.
Ay, nako.
Saka, lalagayin ko na agad sa plato. Parang American pancake lang. At ito, lagay mo lang.
Wala akong magagawa kung hindi dito na lang.
Hintayin muna natin hanggang magkulo. La! Parang nagkamali ako.
Hmm. Why so dirty?
Hintayin muna natin. Birthday to you. Para mag-decorate ang Hindi. Ano? Hindi ko kaya. Ayan.
Mama, walis lang ako.
Teamwork makes the dream work. Oh, another one.
Walis in our house.
Then, antayin lang natin. Ay, sa kami. Hmm. Hmm. First time ko lang magluto, ah.
Oo, ako din nagluto.
Chicharon mo ako. Muntik na lang ako maano ito. Hmm. Maapoyan eh kasi. Ang galing ko magluto ng pancake!
At ako din!
Kakain tayo niyan mamaya.
Yo, ako din!
A few moments later.
A few moments later.
Gagawin natin tong American pancake in three, two, one. Kakaano lang natin, kakatayo lang. Ang tawag natin ay American pancake. Anong i-rate nindo dito sa American pancake namin? one to five, one to ten, one to one hundred, ten thousand, one hundred thousand, a million, billion, trillion. <laughs> Pwede namang zero o one. <laughs> Oh, maganda. Dahil dyan, kakain tayo!
Pa! Pa!
Alam, may butter. Yan.
Anong butter?
Yan.
Pa!
Yan.
Katabi ako kay Neo.
Okay na yan. Cut nyo yan! Cut nyo! Fail!
Papa, marunong na ako maglagay ng syrup!
Fail! Fail! Fail!
Pa, kaya ko na maglagay ng syrup!
Fail! Ang pangit ko!
Ma, kaya ko na maglagay ng syrup. See? Ay,
Da, da.
Pag walang pasok bukas, sasama ko na lang sa morning si
Ako? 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 Ako?
Inigo.
At ako?
Afternoon, si Neo.
Hooray!
Lang. May isa lang. <laughs> Alexa!
So, yun na yun guys.
Alexa!
Tuloy!
Yung sabi mong sayonara, guys.
At huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe!
Leo! Yung sabi mo sayonara, guys.
Ulit! Ulit!
A few moments later.
So, yun na yun guys. Uh, tapos na akong kumain ng pancakes. Nabusog ako. Makulog ng tiyan ko. So, Diyos mabalo sa pagsasama sa akin sa vlog three ko. At kung gusto nyo more, mag-like and subscribe kayo. At huwag niyong kalimutan mag-shout out.
Hmm!
Yan yung bagong rule ko sa comment section.
Ate!
Bye! Paalam!
Bye-bye.
Oh, tapos.
Sayonara, guys!